Tara guys, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng dishwashing liquid na pang sarili nating gamit. Ayan, ilalagay ko dyan sa baba yung mga kailanganin natin na sangkap para sa paggawa ng dishwashing liquid. Ayan, sundan nyo na lang yung steps na ilalagay ko dyan sa description. Step 1, step 2 hanggang sa step 5. Ayan. Isunod-sunod nyo na lang yung mga kakailanganin sa paggawa ng dishwashing liquid. Ayan, maganda tayo ng timba or drum na pwede natin paghaluan. Ito, yung 15 to 16 liters is, ang tubig lang yan is 14 liters ang ilalagay natin. So, step 2 is isunod-sunod na natin yung mga kakailanganin, yung S.A.A na sinasabi. Ibuhos na lang dyan sa isama yung ibang ingredients. Tapos, halo-haloin mabuti. At saka yan, ito, ibuhos na rin doon sa tubig. Tapos, unti-unti lang na ibubuhos yung mga kakailanganin para mabuo yung dishwashing liquid natin. Ayan. So, halo-haloin natin. Yan. Parang gagawa lang siya ng pancake na kailangan tunawin mabuti. Dapat walang buo-buo. Kaya ganyan. Yan. So, yan. Unti-unti na lang na ibuhos para hindi tayo mahirapan magtunaw dyan sa mga sangkap. Ayan. So, naibuhos na natin yung S.A.A na sinasabi. Tapos, ito naman yung pangtanggal sebo. Ayan. Gupitin sa dulo. Ayan. Tapos, ibuhos ng pakunti-kunti lang siya para hindi siya, para mag-mix talaga siya.
Pindot naman. Ano buhos?
Ayan. Yan yung pangtanggal sebo. I-shake mabuti para maganda yung pagkagawa. Ayan. Ihalo-halo muna. I-mekos-mekos po ng konti. Mekos-mekos ng mga bahagya lang. Ayan. Para matunaw yung powder na nilagay.
Pindot naman.
Ayan. Ayan. Hindi ko mabasa kung ano yun. Ewan. Basta yun. Sorpe pa pa. Ay, sorpe. At tapos ito yung hindi ko mabasa kung ano yan. Yung sa bottle para i-remix natin. Ito yung dilaw, yung pantanggal sebo. Ayan. Para hindi siya, para maganda yung paglilinis, paghuhugas ng plato. Ayan, so, lagyan natin ng pantanggal sebo. Ayan, ihalo-halo, mekos-mekos na. Ayan. Para kahit papaano, makatipid tayo ng konti na hindi na tayo bibili sa tindahan, hindi na tayo bibili sa merkado para gamitin natin sa ating pansariling gamit. Kaya gumawa na lang tayo since meron namang nabibili na pwedeng gawin, gawin na lang natin para makatipid tayo. Ayan.
Ito yung after ng 30 Ayan, o, sige, ihalo na natin ng konti. Ihalo na lang, unti-unti. Para, oh, ito yung pang ano pala, yung pampalapot. Ayan. Ibuhos ng konti. Paunti-unti pala. Ayan. Ayun o, parang namumuo na siya. Sige, parang, ano siya eh, hindi mo siya titigilan. Ayan, pangpalapot na siya. Yung hindi mo titigilan ang paghalo-halo para maganda yung texture niya. Ayan, para matunaw yung ano. Oh. So, after nyan, pwede mo na siyang tikman. <laughs> Hehe, joke lang, biro lang. Ayan, pwede na siya. O, nilagay pala siya sa drum para madaling